Mayabang. Hambog. Akala mo kung sino ka hindi tinatabla ng bala.
Daddy, bakit ba hindi ninyo kami maintindihan?
Dahil ayokong intindihin! Iisa na lang ang anak ko. At kung ikaw rin lang ang mapapangasawa niya, mabuti pang patay na lang kita.
Kung kailangan patayin niyo ako para mapatunayan ko sa inyo na mahal ko anak niyo. Sige.
Daddy, wag! Daddy!
Lumayo ka sa kanya.
Sige, Daddy. Kung papatayin mo rin lamang siya, patayin mo na rin ako. At patayin mo na rin, patay na...
Pakasalan mo ang anak ko. Ayokong isilang ang aking apo na walang ama.